Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May Pangako ang Bukas.
Hindi ka aarestuhin kung walang ebidensya laban sa'yo! Hayop ka! Wala kang kasing sama! Dugo ng demonyo ang dumadaloy sa mga ugat mo! Dapat ka ring mamatay! Walang kapatawaran ang kahayupan mo!
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang huling kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Walang Kapatawaran ang Kahayupan Mo. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
Masama ito. Napanood ko sa TV inaresto si Perry. Baka ikanta ko ng gagong yun. Anong gagawin ko? Tama. Hindi na ako uuwi sa amin. Malamang naimbestiga na nila si Perry at pinakanta. Diyos ko naman, bakit ngayon pa nangyari to? Bakit ngayon pa? Akala ko wala nang bulilyaso.
Miss,
Bakit? Sino ka?
pulis ako.
Ha?
Arestado ka.
Ah!
May warrant of arrest kami para sa'yo.
Ano ba?
Halika!
Bitiwan mo ako!
Huwag ka nang pumalag.
Ano ba? Huwag mo akong iposas! Ano ba kasalanan ko?
Huwag ka nang pumalag.
Ano?
Ibig niyo pong sabihin, si Papa nagpapatay sa mama ko?
Yun ang lumitaw sa pag-iimbestiga ng mga pulis, Irish. Ang papa mo ang nagpapatay sa mama mo.
Bad siya! Bad siya! Bakit niya pinatay ang mama ko? Masama siya, Lola. Masama si Papa.
Ako man, apo, hindi makapaniwala sa natuklasan ng mga pulis.
Masama siya.
Pero meron silang matibay na ebidensya.
Dapat patayin din siya ng mga pulis, Lola. Galit ako sa kanya. Galit na galit ako sa kanya. Masama siya. Dapat patayin din siya.
Sandali kaming nalito sa kaso mo, Perry. Muntik mo nang mailigaw yung takbo ng investigasyon.
Nasa Dubai ako nang mapatay ang asawa ko, Sargento. Hindi ninyo ko maididiin sa kasong ito.
Kaya nga hindi ko inisip na maaaring sangkot ka. Pero walang perpektong krimen. Lahat nag-iiwan ng bakas para matrace kung sinong kriminal.
Ano ibig niyo sabihin?
Nung nakaraang linggo, naimbitahan ako sa kasal ng anak ng aming hepe sa Laguna. At aksidente namang nakita kita sa isang mall malapit sa may simbahan. May kasama kang isang magandang babae. At naisip ko, sa isang lalaking kamamatay lang ng asawa, hindi normal na meron ka agad ka-date. Doon ako nagumpisang magduda sa'yo.
Sargento?
Oo.
At nasundan pa ang mga pamumutla kapag inaabutan kitang may kausap sa cellphone. At nang minsang pumunta ako sa bahay ng biyanan mo, eksakto naman, meron ka na iwang cellphone. Hiniram ko yun. At humingi ako ng tulong sa mga smartphone forensic expert para masuri ang gadget mo. Kahit deleted na yung mga text messages. Na-detect ng mga forensic expert. At naroon ang mga ebidensya.
Anong ebidensya?
Mga text message niyo ng babae mo. Siya ang naghanap ng hired killer. At ikaw naman ang nagpadala ng pera para ipambayad dito.
Ha?
Sukdulan ang kasamaan mo, Perry. Sarili mong asawa, ipinapatay mo. Tama ang sabi ng anak mo. Ang mga katulad mo, dapat pinapatay din. Kung ako lang masusunod, dapat sa'yo, sinasalvage.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Ano ba? Bakit niyo ako dinala dito sa police headquarters? Ano bang kasalanan ko? Tanggalin niyo nga ang posas ko!
Huwag ka nang pumiglas, masasaktan ka lang eh.
Tanggalin niyo to!
Sargento Remy, eto accomplice, oh. Arestado na namin.
Buti na sa kote niyo yung babaeng yan. Sige, tuloy niyo yan sa selda kasama ng kalaguyo niya.
Ano? Ay! Wala akong alam sa sinasabi niyo! Wala akong kinalaman sa kasong yan! Wala! Wala!
Ang ingay mo.
Wala!
Ang ingay mo. Diyan ka nga.
Karina,
Sinasabi ko na nga ba't nandito ka, Perry? Idinawit mo ba ako? Ha? Ha?
please, huwag kang magwala.
Bakit nila ako inaresto? Hindi nila ako aarestuhin kung hindi mo ako idinawit sa kaso mo! Bobo ka! Bobo ka talaga! Bobo! Bobo!
Para palang tigre ang Karinang yun, Perry. Kaya dinala namin siya doon sa selda ng mga babae.
Salamat naman, Sargento.
Tumayo ka dyan. May dalaw ka.
Sino ang dalaw ko?
Ako, Perry.
Rosalie,
Ako nga. Napanood kong balita sa TV. Inaresto ka raw at ang kalaguyo mo. Ang sama mo talaga. Kung sino-sinong gusto mong idawit, yun pala ikaw mismo nagpapatay sa asawa mo.
umalis ka na. Wala nang dahilan para mag-usap pa tayo.
Talagang wala nang dahilan para kausapin pa kita. Pero nagpunta ko rito para ipamukha sa iyong napakaswerte ko at hindi tayo nagkatuluyan. Dahil kung naging asawa kita, maaaring patay na ako ngayon tulad ng ginawa mo sa misis mo.
Tama na!
Pagkalipas ng 10 taon, ngayon ko lang naunawaan kung bakit niloob ng Diyos na mawala ka sa akin. Dahil kamatayan palang katumbas ng pag-ibig mo. Dahil sa lawahan ka, hindi mo alam ang tunay na kahulugan ng salitang pagmamahal. Dahil pag nakakita ka ng iba na mas bata't sariwa, handa kang pumatay para makalaya sa pananagutan.
Tama na sabi!
Maswerte pala ako kahit tumanda akong dalaga. At least, hindi ako natulad sa asawa mo. Buhay pa rin ako hanggang ngayon!
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Tapos na akong mamili. Ay, tamang-tama. Nakapagluto na ako bago dumating ang apo ko galing sa school. Aba, si Jomar yun ah. Jomar!
Kayo ho pala, Aling Delia.
Salamat, nakita ulit tayo dito sa palengke. Ang totoo, Jomar, gusto talaga kitang puntahan sa bahay mo.
O, bakit ho?
Gusto kong humingi ng pasensya sa masasakit na salitang minsan ay nasabi ko na sa'yo.
Wala na ho sa akin yun. Kalimutan niyo na ho. Naiintindihan ko ho ang damdamin niyo. Nanay kayo ng biktima. Normal lang na magalit kayo.
Pero ang pinag-ukulan ko ng galit, eh mga tao palang walang kasalanan at isa ka na doon.
Wala.
Patawarin mo sana ako, Jomar.
Wala na ho akong tampo sa inyo, Aling Delia. Medyo nalulungkot lang ho ako kasi hindi maganda naging kapalaran ni Lenny. Kahit huhuli na, tanggapin niyo ho ang aking pakikiramay.
Salamat, Jomar. Salamat sa pangunawa mo sa damdamin ng isang inang katulad ko.
Irish, anak, pakiusap. Lumapit ka naman sa akin. Hayaan mong mayakap kita.
Ayoko lumapit sa'yo! Masama kang tatay! Salbahe ka! Pinatay mo mama ko!
Anak,
Perry, sa ginawa mo, hindi ka lang mabibilanggo habang buhay. Buong buhay mo kasusuklaman ka rin na sarili mong dugo.
nagsisisi na po ako sa mga nagawa ko, inay.
Lola, tayo na po! Iwanan niyo na salbahe niyan!
Anak, anak, patawarin mo ko.
Siguro, Perry, balang araw, baka mapatawad ka rin ng anak mo.
Anak. Dito na ako sa bilibid, tatanda, Nay. Ang pakiusap ko lang po, huwag ninyong pababayaan ang anak ko.
Hindi mo na siya dapat ihabilin sa akin. Aalagaan ko talaga ang aking apo. Palalakihin ko, mamahalin, pag-aaralin. At sisikapin kong burahin sa kanyang isip ang trahedyang nangyari sa kanyang pamilya. Kahit wala ka, kahit maaga siyang nawala ng ina dahil sa kabuhangan mo, titiyakin ko, makaka-recover pa rin ang aking apo. Ako ang siya magiging gabay niya upang muli niyang matanaw ang magandang pangako ng bukas.
Sumainyo mga kaibigan, ang aming itinampok na kasaysayang alam po naming inyong kinalugdan at kinapulutan ng magandang aral sa buhay, pinamagatang Walang Kapatawaran ang Kahayupan Mo. Samantala, ang mga nagsiganap sa ating pagtatanghal ay sina Rosana Villegas, Vilma Borromeo, Bobby Cruz, Phil Cruz, Jenaline de la Cruz, Lionel Benjamin, At si Susan Robles sa papel na Delia. Nilapatan ang tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni Eric Lucero. Ang ating kasaysayan ay mula sa panulat ni Alex Areta at sa direksyon ni Ben Mercado. Ito pong muli ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang sa susunod na linggo, muli po namin kayong hahatdan ng isa na namang bagot na ibang uri ng kasaysayan. Dito pa rin, sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.